Good morning, guys. <clears throat> Tingnan nyo ang panahon. Maulan na umaga sa buwan ng tag-init. Ayan. Yan ang paligid. Mga asong nagtatahulan. Tingnan nyo, guys. Oh. Iba na talaga ngayon ang panahon. Iba na talaga ang klima, ang climate change. Oh. Maulan. Pero pabor po yan. Hindi gaanong mainit. Tapos, hindi gaanong maalikabok. Yan, guys. Maulan na umaga sa inyong lahat, sa ating lahat. Ayan, yan, guys. Nakita nyo? Dito sa Cainta, Rizal. Thank you for watching.